Alam naman natin na hindi biro ang mga expenses sa mga motor repairs. Para maiwasan natin ang dobleng expenses sa pagpapaayos ng mga simpleng bagay na nasira sa inyong motor, sa video na ito, i-discuss ko sa inyo ang mga periodic maintenance na dapat nyong malaman. Hello sa inyong lahat, Kamoto Asia! Welcome back sa aming channel. Please don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga informative videos tungkol sa pagmamotor. Ready na ba kayong lahat? Kunin nyo na ang inyong mga notebook at ballpen at simulan na natin. Ito ang periodic maintenance items na pwede niyong pag-aralan bilang isang motor owner. Una, paano mag-change oil at palitan ang filter ng inyong motor. Isa ito sa pinakamadaling maintenance items na pwede niyong i-DIY. Ang kakailanganin niyo lang ay ang konting kagamitan katulad ng common wrench at mga oil draining tools. Depende sa model ng inyong motor, pwedeng may pagkakaiba ang proseso ng pag-change oil nito. Pero huwag mag-alala dahil mayroon akong tips na isa-share sa inyo na pwede nyong gamitin in general. Una, painitin nyo ang inyong motor sa pamamagitan ng pagpapatakbo nito ng at least 10 minutes. Ngayon na napatakbo nyo na ang inyong motor, mararamdaman nyo na mainit na ang oil at mas madali na itong i-drain. Dahil mainit na ang oil, mas likely na mas madaling matunaw ang mga debris at grasa na pwedeng bumara na mas nagpapatagal sa proseso ng draining. Pagkatapos ay ilagay na ang bagong oil. Simple lang, 'di ba? Kayang-kaya natin yan. Sunod naman ay ang pagpapalit ng coolant ng inyong motor. Mayroong mga motor na air cooling at hindi kailangan ng mga coolant, pero sa panahon ngayon ay marami nang gumagamit ng liquid coolant, especially sa mga FI or fuel injected na mga motor. Kahit na hindi kasing dalas ang pagpapalit ng coolant ng inyong motor, huwag kayong magdadalawang isip na i-consult ang inyong user manual at mag-research kung anong liquid coolant ba ang dapat gamitin sa inyong mga motor at kung kailangan itong palitan. Madali lamang ang proseso nito dahil papaagusin lamang ang lumang liquid coolant galing sa radiator ng inyong motor na may malamig na makina at paaandarin ang motor para pasingawin ang lumang liquid coolant na natira sa loob ng radiator. Pagkatapos ay pwede nang ilagay ang tamang amount ng liquid coolant na naka-indicate sa inyong user manual. Tingnan rin kung na-dilute na ba ang coolant na gagamitin. Pero kung hindi pa, normally ang measurement ay 1 part liquid coolant at 1 part distilled water. Take note na dapat distilled water ang gamitin at hindi tubig galing sa gripo dahil baka may mga chemicals sa tubig gripo na pwedeng makakos ng damage sa inyong radiator. Next ay ang pag-maintain ng inyong braking system. Ang braking system ay isang crucial part ng inyong motor na hindi pwedeng mapapabayaan dahil nakasalalay dito ang inyong kakayanan na mag-brake kung kinakailangan, lalo na kapag dumadaan sa mataas, madudulas at delikadong mga daan. Ang brake system maintenance katulad ng pagpapalit o pag-a-adjust ng brake levers, brake calipers, pagpalit ng brake pads, brake cables at brake fluid ay nangangailangan ng mas advanced na skills para gawin. Magkakaiba ang proseso sa pagpapalit ng mga items na na-mention dito, from adjusting ng mga brake calipers, brake levers, hanggang sa pagpapalit ng brake fluid. Pero no worries mga Kamoto Asia, i-browse nyo lang ang aming channel dahil mayroon kaming mga specific tutorials para sa mga topics na ito. Isusunod naman natin ang pag-maintain ng ating kadena and sprocket. Kung ang iyong motor ay di kadena, dapat alam mo kung paano ito linisin. Hindi lamang for aesthetic purposes ang paglilinis ng inyong mga kadena, Kamoto Asia, dahil nakasalalay rito ang longevity at safety ng ating motor. Madali lang ang proseso nito as long as marunong ka mag-check for damages at meron kang malinis na basahan at chain lubricant, pwedeng-pwede mo ito gawin na ikaw lang. Ngayon naman ay ang pag-maintain ng health ng ating gulong. Ang mga gulong ang only part ng ating motor na nagko-contact sa daan. Nai-influence nito ang ating pag-handle sa traction, pati na rin ang ating riding comfort. Dapat mong alamin kung paano suriin ang mga gulong ng ating motor para sa kahit anong wear and tear, pagkasira o butas. Kung deflated ang inyong gulong, malaki ang risk na masisira ang rims ng inyong gulong or worse. Kapag overinflated naman ito, pwedeng magkaroon ng loss of traction at pwedeng magsanhi ng disgrasya. Panghuli ay ang pag-maintain ng battery ng ating motor. Dapat natin malaman kung paano mag-check ng voltage, paano i-jumpstart ang motor at paano palitan ang battery. Tiyak na maiiwasan mo ang pagkaka-stranded sa daan. At ayan mga Kamoto Asia, yan ang mga periodic maintenance na pwede mong pag-aralan bilang isang motor owner. Salamat sa panonood at kita-kits sa next video.